Sky, mag-school ka pala? Ha? Wow! Good job ka lagi. Good job ka lagi ngayon. Ala. Bye-bye. Saan lagi na imong nga
Kailangan talaga.
Dito pala tayo sa shop ng Trycicle Lakay. Pagawa kasi tayo ng tricycle.
Pero sa other stage, tinitingnan niya pa kung magiging seryoso ba siya sa'yo o hindi. Pwede rin nag-e-enjoy siya sa company mo o pinaglalaruan ka niya. Isa sa mga dahilan kung bakit hindi niya masabing ayaw niya talaga, kaya nagdahilan siyang hindi pa handa. Isa pa, okay naman sa kanya, ngunit naghahanap pa siya ng iba na much better pa sa'yo. May mga tao talagang ganyan. Eh sa totoo lang, gusto lang pala niya magkaiba ang like sa love, okay ha? Magkaiba po yung like at saka love, okay?
Bakit ngayon lang ako nakarating ko ng mata?
Wala akong masabi.
<laughs> Dagan ni Inang. Lakay, ngayon lang tayo nakauwi kasi magandang magkwan doon, magmarites.
Magandang magchismis doon.
Oh.
Inang!
Nagimas ti si data yon.
Magkaon na ka mo.
Duwa tinton ni Maria di malon.
Wala. Pangit ang lasa sang kwan, sang armang. Pero namit siya.
Naimas. Lakay. Ti bubuyan may gaya may ti ko ah. Sarili mi nga video.
Bakit na nakutong ka pa lang dito iba eh?
Then?
Yung video.
Mura na dito mo na eh.
At kalding banag ko.
Huwag saksakit.
No.
Ito nakakuha.
No.
Sabi ko.
No.
Masakit din ito. Nakakuko tapos na. Ito tabala.
Ay? Sabi kasi nakatulong ko sa akin. Oh. Gintandog ko lang gabay, nahulog na siya. Nagkuha man si Mario.
Hindi nagkuha, wala man ko kasabot.
Nakita ako, nagapitpit naman eh. Sila ko, saan mo kuha? Nakuha doon. Ah, ari niya, guro, ginkuha diri, oh.
Siguro nahulog siguro ni. Nahulog.
Diri niya siguro nakuha. Akin doon, oh.
Atat bagati ko na eh. Dati ko kami lakay kasi pumilo mi. Tapos marami. Yan, malalaki. Yan na kayo. Lalaki po.
Meron ka naman sa'yo, di ba? Gambaran ko siya ba? Meron ka naman sa'yo, di ba? Hindi ka na maghingi sa akin eh. <laughs> Dalok. Masiling siya, dalok ni nga tigulang niya eh. Kutsilyo ko naman yung hawakan ko. Kainin mo yan sa'yo ha, kay ikaw ang nagkuha. Paluin ka ni Tito Francis.
Doon ako kay Tita Ibe. Come on. Aray!
Ala, hinog siya guys.
Aray!
First time natin nakapuros ng ano.
Aray ko.
Kasi ang lagi kumukuha doon si ano, si Riddick Adventure. <laughs>
Aray ko.
Ngayon, kumuha tayo na walang paalam. Sabi niya okay naman. Kaya salamat.
Oh, uwi mo sa bahay ninyo oh.
Kanina.
Iuwi niya gani, sabi ko kainin natin. Sabi niya hindi eh, kainin ko doon sa bahay namin.
Ay!
<laughs>
Hindi mo tapakan! Hindi mo tapakan! Ako lang mamaya magawa.
Hindi mo pa.
Hindi ako mamaya magawa. Ako lang mamaya magawa ah.
Wala naman, makakuha naman yung kwan natin, lakay.
Okay. Kay ako.
Yung trabaho natin kasi may malakas naman na parating na ulan.
Ganda gani nagaulan.
Gani, pero yan oh.
Kaya bitaw yung
May malakas na ulan dyan sa west.
nag-uli ako.
West dyan o north.
Hindi ang upan.
Kwan dyan ng south.
Ay.
<laughs>
Ay, di mo dito yung amot. Amot laang laod. Laod, gaya, bagatan, kin amyanan.
Magkain akong ganyan yan.
Pero no English na naman yun.
Magbilang ka daw sang kwan be? Up to 20 nga Ilocano.
Ka. Alisin ko ito. Ay.
Ano?
Uy, hatag dito kay Francis oh. Kay gakaon siya sa iyong mani.
Wait.
Hatag dito, luto abi na siya.
Sky.
Ay?
Kay Eridi.
Bigay mo kay Tito mo Francis.
Hindi kay nagaulan, ikaw na.
Okay.
Kay Riddick Adventure.
Ay.
Kain po guys.
Hmm? Diyan ka lang sa baba kay mahulog ka.
Pwede magkaon si Mario amo nino?
Hindi, pero magkaon pa kanon, silingan mo siya.
Magkain ka daw muna doon ng kanin, sabi ni nanay mo.
Hindi mo lapit.
Nami siya ba? Kaya putok-putok.
Hindi. Hindi. Hindi.
Hey, hey.
Huwag kayong mag-away.
Hindi.
Sky, ikaw marunong ka na magpalo ah.
Nanay, nanay, si Lalingling awa ako ng Aling Mayo, bigyan ako ito.
Sa kanya man yan laruan kanina.
Ha?
Sa kanya yan laruan kanina. Pero, dapat mag-share lang kayo ha.
Okay.
Share. Mag-play kayo dalawa.
Gawa ako ng house.
Magawa kayo ng house.
Yeah. Gawa tayo ng house. Yeah. Yeah.
Maasim sa mga tamis.
Ay, galing lang, akyat ako.
Ay, ala ka.
Akyat ako dito, akyat.
Mag-akyat ka eh.
Hindi ko alam.
Bala ka eh. <laughs>
Aling Maya, I have to build a tower with a colorful.
Dapat iwatan mo lang siya.
Red, orange, yellow. Hindi mo tumba! Akinin yan!
Sky! Sky! Ay! No, don't do like that.
Ito.
That's bad.
Akin yan.
Dito tayo mag-upo at maging manager.
Mine. Mine.
What do you like?
Mine ito.
Do you like some more?
Mine. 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 My big
Dalawa kayo paluin ko.
With my power. With my power. That's beautiful.
Ano?
That's beautiful.
What you said?
That's beautiful.
Beautiful. Ano ang beautiful dyan?
Ito.
What ito?
Ng color red and color green.
The color light.
Red. Red. Orange. Yellow. Green. Blue. White.
Oh.
All the color.
All the colors.
All the way.
Ayan kalakay. Higawaan natin si Lakay ng ano, ng champurado. Malapit na maluto, bibigyan natin siya. Kasi maulan ngayon doon sa labas. Ayan natin. Ano? Nagaulan doon siya. Nagatrabaho. Lakay! Tuan natin siya ng champurado. Dito natin niluto sa ano, electric cooker. Kaya natin. Malapit na ito maluto. Luto na po siya. Dala natin sila kay ng champurado. Inang, magkaon ka dira ha.
I've been practicing all day.
Kay dalan ko si Lakay ko. Oy! Uy, where are you? Makadto pa tani ko dito sa imo.
Sikat ka na. Nagakuan kasi, nag-ambon. Kaya pinasok ko na yung mga gamit na ko.
Dalan kita nito oh.
Ano? Chocolate?
<laughs>
Chocolate?
Makadto ta dito?
Hindi, dito na lang ako magkain. <laughs> Mantayo. Hindi masati luto ni bakat ko ang champurado.
Hindi lang talian mo. Totoo.
Hindi, talian. Kaya mo na ito na, oh.
Kung ko na aglapyo ko.
Ha?
Tamniin ng lakay. Agpagpabiti ni tikwan iti kulambon ta aji lamok.
Oo, para magpatunga siya, oh.
Sumbrag.
Magkulambo na si Inang Baket. Nami lang kulambo niya.
Nagsama pa ilaan. Katsa? Harina. Iti kuana.
Walay sama eh. Ah, Colombo. Taas, ne?
Saan itong biberon kay?
Ari na yun sa lamisa.
Ay.
Oo.
Palubo sa lakay.
Kaya itong katsa, tayo.
Ay palubo sa lakay ah. Aji kunak lakay nga nulunes kami aglako, nagbayag magayam nga agkiskis iti kawayan.
Mauna yung gawa ko. Puro taas mo ba?
<laughs> So nga maminsan siguro nga Lunes.
Lang ne.
Iti nga malbas aji kalkalabaw pa ita.
Oo, okay na na.
Nakwa.
Oh, de, nami.
Ado ti trabaho mo na magayam lakay.
Ato lang ang problema man, oh.
So hanggang ito lang ang video tayo. Hanggang sa muli po. Paalam.